What's up mga ya? So dito, magta-try tayo ulit mag-Y J jungle kasi sayang yung skin natin sa kanya.
Welcome to Honor of Kings. Five seconds.
So dito after ko mag-clear
I step from legend.
An ally has fallen.
ng mga jungle natin, bisita ako sa top. Sakto na dito rin yung Musashi ng kalaban. Dito nagtatamang poke lang.
An ally has fallen.
Uy, medyo malalim yung jungle nila.
By your hands they fall.
Yung napatay natin. Medyo maganda yung start natin dito mga ya.
An ally has fallen. An enemy has
Tapos after ko umikot ulit guys, dyan ulit ang bisita ko, tingnan nyo.
Cypress planted long ago shaded the ancient.
So chinek ko sa bush kung nandyan yung ulan.
Guards their heirs.
Ayun, nagbubugbugan na sila ng mayin namin. Pero gusto ko muna kunin tong gold na to eh. Pero andyan na pala yung Musashi nila. So dito, ayun na, nagbu-, magtitipi sana yung Musashi. Eh, biglang in-interrupt siya ng mayin. Ito na. Ay, yeah, mukhang double kill ata to sa atin niya.
An ally has fallen.
Patay to.
Tower shields reached.
Patay to. Patay ako. Sayang yun. Dito, Tyrant. Itong Tyrant, may steal natin kaso tatlo na sila.
Help me! Help me!
Aba, naging apat pa. Ya, tulong.
You have
Why are you crying?
fallen.
Grabe, sobrang late ng mga kampi natin doon.
Enemy has fallen.
Ito na, yung mga kampi ko, nag-rest back na sila.
Fabulous. Truly exceptional. Enemy killing spree. Double kill.
Mm, good trade na rin siguro kasi nakadalawa yung kampi natin doon. Ito dito, nakita natin yung Zhang Fei. Tapos nandito yung farm lane nila. Ay, yan, mukhang patay itong farm lane sa atin. Tingnan nyo. Naku, may Musashi. Ako pa atang mamamatay.
You have fallen.
What's wrong with you, bro? What the heck? You tripping, bro? You tripping?
Wait to respawn.
Dito, bakbakan naman sa top lane. Nakita natin yung farm lane nila. Low health. Pero di na natin kayang habulin yun. Nandito yung Zhang Fei. Kayang-kaya natin ito patayin.
By your hands they fall.
Tapos nakita natin yung farm lane nila parang nag-jungle pa. So, sinilip natin. Tapos meron pa palang red buff dito. Uy, libre?
Surprise, motherfucker.
Ay, hindi pala. Nandito yung farm lane at ang Musashi. Patay na naman ata ako mga yan.
Free.
Buti na lang, binawi tayo ng Mayin doon. So medyo good trade. Bakbaka na naman dito sa bottom lane. Ito na, mukhang patay sa atin yung Daji. Nakapag-flicker pa lang.
Enemy killing spree.
Ito, mid lane team fight. Dito kasi H O K, walang non-stop ang team fight.
An ally has fallen.
Kaya ito, bakbakan na naman.
Denied.
Patay na yung farm lane nila.
Double kill.
Patay ang Musashi.
An ally has fallen.
Naku, patay ang tatlo sa kanila. Ito, apat pa.
By your hands they fall.
Endable ata. Ito, sinubukan namin habulin yung Zhang Fei. Pero, wag na, wag na. Mid na lang natin. Mukhang kaya atang tapusin to ngayon. Ay, hindi, wag.
All forces unite.
Dalawa lang pala tayo. Halika rito. Mag-overlord na lang tayo. Feeling ko pag nakuha natin tong overlord, malaking advantage to para sa atin eh. So, ito na lang. Nice one!
Mountain.
Ito, team fight na naman. Stun tayo ng Daji. Oh, mamamatay ba tayo? Bakit lumabas yun? Lumabas pa yung top one batch namin kay Rimuru.
Enemy has fallen. An ally has fallen.
Pero anyway, ito, bakbakan ng bakbakan dito sa H O K. Ito, medyo lumalamang na tayo guys.
Push successful. Enemy turret down.
Mababasag na. Bakit pa nag magbabak pa kayo?
Push successful.
Dito na tayo sa mid.
Enemy turret down.
Ito na oh. Kaya atang tapusin to. Okay, pumasok yung Musashi. O sige, papasukin ko rin oh. Ito na, papasukin ko ah.
Ally has fallen.
Bakit nag-back? Ayun, patay patuloy tayo lahat.
Push successful.
Yari tayo dito mga sir.
Enemy turret down. Have fallen. Wait to ally has fallen.
Ay hindi, kahit mamatay pala to, hindi sila makakapush kasi nakaangat yung mga overlords natin, no?
Enemy double kill. Total annihilation. Push successful.
So medyo epas pa tayo dito mga ya.
Enemy turret down.
Nabuhay na rin yung mayin natin.
Push successful. Enemy turret down.
Ano kaya gagawin ng mayin natin dito? Hoy, mukhang naamoy niya, nagtatyrant yung Barbie ng kalaban. Ito na, nagpalit na ng payong. Hop, ninakap! Papapatay niya kaya?
Enemy killing spree.
Siya pala ang mamamatay.
Total annihilation.
<laughs> So dito, feeling ko last clash na to mga ya. So kailangan na natin i-boost lahat dito. Yung Mulan, bigla nang pumasok.
An enemy has fallen.
Unahin natin yung mga malalambot ya.
Enemy rampage.
Ito, nakita natin yung Daji. Yung Daji na lang.
Enemy triple kill.
Welcome home, Daji.
Triple kill.
Uy, patay apat.
Your turret is down.
Kaya ata to, end the ball.
Defend by your hands they fall.
Clear mo na ng minions. Clear mo na ng minions.
Guys, mukhang endable ata to. Parang kaya na ata namin tapusin dito. Sige, Mayin, ikaw bahala dyan. Guluhin mo lang siya. Guluhin mo lang. Ito na ako. Oh. Ito na mga kaibigan. Mayin kaya. Uy, tinulak pa loob yung minions. Lock tower, lock tower, Mayin. Lock tower mo na, lock tower mo na. Yo! Maraming maraming salamat sa mga nakalaban natin, sa mga kampi natin. Kaya kung nagustuhan mo ang content natin, please follow para sa mga susunod pa na Honor of Kings content.
Victory!
Yun lang, salamat!